Dito po sa amin, uh, sa company namin, sa, uh, kasi no work no pay kami pag ma- maraming, halimbawa yung mga long holidays, uh, gaya ngayon next week, uh, Chinese New Year, so wala kaming pasok niyan. So meaning hindi kami bayad. Pero sa ibang company, bayad po sila, bayad po. Uh, tsaka basta mga long holidays, uh, walang trabaho, wala kaming bayad niyan. So ito pong tinatawag na allowance for a weekly holiday dito po sa South Korea, even siguro sa mga first world country, uh, yung linggo po namin dito, bayad po yan pag nakompleto mo yung Monday to Friday na trabaho, automatic na yung Sunday mo with pay yun. Kapag pumasok na naman ng Sunday, uh, additional bayad din yun. So, yun yung maganda dito. Kasi sa Pinas, talagang ang pangit sa Pinas, Monday to Friday trabaho. Nung natrabaho ako sa factory worker dun sa, uh, dun sa lugar namin, eh, Monday to Friday mag magtatrabaho ka, and then yung Sunday hindi yun bayad. Pero dito po bayad siya. And then, uh, to, ay, yung O T ko, ito yung O T ko, one point, almost one point two million. So, ang dito naman, pag marami kang O T, uh, mas malaki pa yung basic mo. Kaysa, ah, mas malaki pa yung O T mo na, na kikitain kaysa yung sa basic mo. Yun ang maganda sa maraming O T. And then, yung night differential work ko, ito po yun. Uh, almost four hundred fifty thousand Korean won. So, talagang malaki siya. Nasa, I think, nasa mga twenty thousand pesos na to eh. Talagang malaki. Talagang maganda yung night differential. Uh, kaya nga lang, talagang yung health mo is risk, and then Sa experience ko, madami akong puti na ano eh. Pati yung bigote ko may puti na. Yan siguro palaging ano eh, palaging uh, may night shift na trabaho. Uh, actually, matagal na din akong uh, merong night shift na trabaho kasi gusto ko talagang may night shift para malaking kita. And then, ito, ito na po yung gross income, three, almost three point two. And then, yung income tax ko, talagang malaki siya, one hundred fifty thousand uh, won. Eh, I hope na merong tax refund o tax return mababalik kasi sobra na to eh. Then local tax, fifteen thousand won. And then yung national pension, ito po yung national pension, parang S S S sa atin or Pag-ibig. Eh, ito po, uh, so may kaltas yung sa amin eighty-one, yung company din magdagdag ng eighty-one, so magiging magkano ba? one sixty-two thousand won. So pag mag-end contract kami, makukuha namin ito, ano ba tawag doon? Lump sum. So lahat-lahat makukuha namin ito para meron kaming ipon or meron kaming maiuwi na pera. Ito lang yung maganda dito. And then, yung health insurance ko, uh, malaki din ito. Siguro nasa mga almost five thousand pesos. Tapos, yung company naman, magdagdag din ng hundred six. So, mga ten thousand, siguro mga ten thousand pesos to, or almost ten thousand pesos. Malaki yung health insurance. Ibig sabihin nito, PhilHealth ito dito sa South Korea. So, dapat po, uh, yung may mga libreng check-up or gaya sa, uh, sa ngipin, dapat ay uh, i-avail namin yan. May madaming po ganyan. Libre po yan yung mga iba dyan. Basta sa ano, government. <clears throat> And then yung boarding expenses ko, ito. Malaki po yung boarding expenses ko, hundred forty-one uh, thousand won. Eh, tatlo kami dito sa room. <clears throat> Actually, kakalipat ko lang dito sa new room ko para dalawa-dalawa kami kasi mahirap talagang tatlo sa isang room. Eh, maliit lang yung room namin. Yung apartment, talagang maliit lang. Ayan po. May sampayan kasi ang sampayan dito eh, eh ano to, studio type. So, dito na kami nagsasampay sa loob. Yan, yan, yan po.
Yan, medyo talagang kalat eh. Pag boys talaga yung ano, talagang kalat yan. Yan po. Talagang maliit lang. Kompleto na, may aircon, may, siyempre may heater. Yan. <clears throat> Saan na ba tayo? Dito po tayo sa uh, sa basic uh, work hours. Ito po yung basic namin, oras, one hundred sixty plus yung uh, weekly holiday hours, forty hours, um, with pay na po yan. Pag nakapasok ka ng Monday to Friday, with pay po yan, forty hours. Sunday po ito, ah. Sunday po, uh, limang linggo nung last December kasi eight, eight hours times five equals forty, forty hours yung with pay sa amin. Malaki, di ba? Talagang maganda dito. Uh, meron kang pa-bonus. It, ito na po yung pa-bonus. Kahit wala kaming <laughs> bonus, talagang, ang talagang maramot mga tao dyan, madamot na yung company namin. Pero at least, ito na yung pa-bonus. Ito, with pay na kasi ito eh. Hindi na kami magtatrabaho. May bayad na. Tsaka yung overtime ko, one hundred six hours. Ay, medyo maliit nga ito eh. Kasi last year, one hundred twenty-one hours yung ano ko. Pero ibang department ako noon. Walang night. Uh, three months kasi ako, nilipat ako sa ibang department. Wala akong night shift noon. Ito, one hundred six hours. Talagang the best, the best talaga pag uh, yung mga O T dito. And then, yung night work, uh, uh, night differential, one hundred nineteen hours yung night differential. So, ito yung maganda dito. Ito yung malaki. Ito, ito. So, yan po. Uh, so, ngayon, i-convert natin sa peso kung magkano yung three, almost three point two million Korean won. Kukompute po natin. Uh, ito po, nakadepende kasi sa exchange rate. So, tingnan natin ngayon, nung last two days ata, naging one hundred forty-eight thousand won siya eh. So, depende sa exchange rate.
Ayan, ayan. Uh, so, <clears throat> uh-huh. Ayan po, ayan po. Ito po yung si three one five one three zero five yung sinahod ko. So, ito po yung sa peso. one hundred forty-seven thousand seven hundred ninety-three. And then, so, malaki, malaki, malaki na yon. Malaki. one hundred forty-seven thousand, pero mauubos din yan kasi madami kang gustong bilhin, madami kang project. Um, like, siguro kung gagawa ka ng or mapagawa ka ng bahay, talagang wala, ubos din. So, i-compute naman natin yung two point six kung magkano yung net income ko. So, magkano yung net income ko. I-compute natin. Mm-hmm. one hundred, one twenty-four thousand pesos. one hundred twenty-four thousand pesos po yung sinahod ko, net income ko, yung na-receive ko, one hundred twenty-four thousand pesos. So, malaki pa rin, malaki kasi hindi siya bumaba ng one hundred thousand. Yan. Uh, kung uh, wala na akong masabi, kung gusto nyo o kung may ano kayo, uh, may mga tanong, uh, comment lang kayo or message sa akin kung ano yung mga tanong nyo. Uh, siguro maybe sa next video ko, gusto ko kasi ipakita yung mga payslip ko uh, one year, kung magkano ba yung sinahod sinahod ko uh, for the whole year twenty eighteen. Eh, sa palagay ko, hindi ako bumaba ng one million pesos kasi palagay natin one hundred thousand pesos kada buwan. So, i-times natin sa twelve yan, one, yung uh, result is one, one point two million pesos. Mm. Uh, minsan din, merong, meron kaming tanghina, uh, mga June, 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 July, August, yung tanghina namin. Pero at least, lampas, ka, lampas pa rin kami ng basic. Yung basic na namin ito is one point five million Korean won. So, uh, okay lang din. Uh, three months lang naman. Okay lang. Saka sa February may na, kasi maliit yung ano eh, uh, maiksi yung araw. twenty-eight days lang. So, kung sa next video ko, kung gusto nyo na meron kayong tanong or just uh, comment below or Just uh, message me. Okay po, okay. Sige po, matutulog na po ako kasi talagang inaantok ko. Bye.